Hi guys! For today's <laughs> video, gagawa kami ng sinaing na mani with Mamalet! Ano ba yung tawag doon? Sinangag! Sinangag daw. Sinangag. Mali. Ang bubo.
Isang kilong garlic.
Iniinit.
Yan ang mga kailangan natin para sa ating sinangag na mani. Isang kilong mani, garlic, at mantika. At kailangan din natin ng salt at saka betsin para sa additional seasoning.
Yan. Ito, pang ano to din? Ganun din? Ba't hindi sabay? Anong gagawin dito? Ah, ito na yung maning dadalhin ko.
So for first step, mantika. Hintayin lang natin siyang kumulo bago natin ilagay yung mani para ma-sure na maluto at hindi siya makukunat. Ayan.
Go. Ulit, <laughs> ulit, ulit.
Pag kumukulo na yung mantika, pwede na natin ilagay yung mani. Pero make sure natin na maayos ang pagkakalagay. Ayan. Para hindi tayo matalsikan ng mantika. Hintayin ng 5 to 6 minutes. Haluin ito habang hinihintay natin. Sa ito ay maluto. After 5 minutes, ilalagay na natin ang bawang. Pero hindi natin ito masyadong susunugin hanggang ito lang ay maging golden brown.
After 1 minute, pwede na natin itong hanguin o alisin sa luto. Pwede tayong magdagdag ng sili kung gusto natin ito ay maging maanghang. Ayan na, sinasalin na natin. Sasalain natin siya guys para maalis natin yung mantika. Pwede na natin ihalo ang mani sa sili na ginawa natin. Yan. Sa inyo kung gusto nyo dagdagan yung anghang. Dito sa ginawa ko, 2 o 3 lang sili yung nagawa ko dyan.
Lalagyan naman natin ng asin. Asin? <laughs> Iodize.
Iodize.
Ah, iodize dapat ilang tablespoon?
Depende sa dami ng asin ng mani.
Iodize dapat, guys. Hindi yung rock salt, iodize. Yeah, nilalagay mo sa akin kutsara.
Dagdagan ng asin at betchin para sa ating pampalasa. 2.5 spoon ang ginamit ko sa asin at 1 isang pack ng betchin ang ginamit ko naman para sa betchin. Papalamigin lang natin ito at pwede na itong i-repack. Ayan na guys, nalagay na natin sa ating mga plastic ang ating mani.
Siyempre, pag natira, kakainin. Sayang. Nilagyan.
Ngayon naman, aanuhin natin sa kandila upang matakpan o masealed natin ang plastic. Yan, sobra-sobra, sarap-sarap.
Ayan na guys, tapos na natin ipack, sa kandila, and lalagay na natin siya sa lagayan na karton para i-stapler. Kada isang tali ay 12 pieces. Yan. Thank you for watching. Please like, subscribe, and hit the notification bell button. Bye!